Hello guys, good morning and welcome to my channel. So guys, good morning. For today's video po pala, ang pag-uusapan po natin is magkano po ba ang sahod dito sa Morocco. So pag-uusapan natin yan guys habang hinihintay ko ang aking washing machine kasi naglalaba ako. So dito po ako nagsasampay sa rooftop. Diyan po ako nagsasampay. Okay guys, pag-uusapan po natin ngayon kung magkano nga ba ang sahod dito sa Morocco. Ang sahod po dito sa Morocco guys ay nakadepende po kung paano po tayo magpapadala ng pera. Mayroon po tayong tatlong paraan kung paano magpapadala dito ng pera. Kasi guys, wala po ditong remittances tulad ng mga Western Union, mga ganon. Mayroon po dito pero pang local lang, hindi pwedeng international. Mahirap po dito magpadala ng pera guys. Pero may tatlo namang paraan kung paano po magpapadala ng pera. Una, yung amo natin ang magpapadala ng pera natin galing ibang bansa. At pangalawa, yung amo natin ang magpapadala galing dito. At pangatlo po, yung mga sa kapwa natin kababayan na nandito na, na mayroon ng mga ginagawa na nilang business yung pagpapadala. Pwede nyo po kayong makisuyo sa kanila na magpapadala kayo sa kanila gamit po ang kanilang GCash. So yun po ang tatlong paraan guys. Kung magpapadala kayo, nakadepende po doon kung gaano kalaki ang sahod ninyo. Tulad ko po, yung amo ko po is nagpapadala siya sa America or sa Europe. So yung pera ko is dollar or euro. So medyo kung doon po nila ipapadala yon, medyo malaki po ng konti yung maipapadala sa Pinas. Medyo may tubo ng konti kasi nga yung rate po ng dollars at saka euro is mas mataas po compare dito sa dirhams ng Morocco. Ang pera po ng Morocco ay dirhams po. At tatlong paraan po na nalalaman ko na pwedeng magpapadala at paano magpapadala din sa Morocco ng mga sahod ninyo. So yung mga sahod ninyo guys, nakadepende po kung kanino at saan kayo nagpapadala. So guys, actually ang standard talaga na sahod dito sa Morocco is 400 US dollars. So 400 US dollars guys ay compared i-convert mo dito sa Morocco is 4,000 dirham. Yun po ang conversion dito sa Morocco ng pera nila from US to dollar. So yung $400 is 4,000 dirhams po kung nandito na po kayo sa Morocco. Kung Kung tatanggapin nyo ng sahod nyo, kung pupunta kayo dito at magkakatrabaho na kayo dito, 4,000 na dirhams po ang dapat ninyong sahurin. So, kung $3,000 lang, 3,000 dirhams lang po yun is kulang po yun. Dapat po talaga is 4,000 dirhams. So, okay guys, sana po ay nasagot ko po ang mga gusto nyong itanong sa inyong isip na kung magkano nga ba ang sahod dito sa Morocco. Yun po ang aking sagot guys. At sana po ang video ito ay makakatulong doon sa gustong mag-abroad, mga aspiring na mga applicant going abroad. At kung choice nyo ang Morocco, sana po ang video ito ay makakatulong po sa inyo. At saka good luck po sa inyong pag-a-apply at God bless po sa inyong lahat and bye-bye po.